Boat is tilting.
Nakaantar ba sa sasakyan natin?
Are you ready, every cars?
Ha?
Everybody's in their cars, in their luxury car.
Nakaantar no?
Three, two, one, go.
Ayan po. Nagbubukas na yung ano, yung tilon.
The boat is moving up.
Hmm? Yung bakal na malaki.
It's moving a little bit.
Para makadaan na yung sasakyan. Dadaong na po yung barko sa Abra de Ilog. At pagkatapos po dito kami magbabiyahe naman papunta doon sa lugar namin. <coughs> Iubak kagabi, kagahapon pa yan, iubak. Maharang.
Pwede.
Nakaano ba yung sasakyan natin?
Ituyok pa mo rin ko eh.
Oo, oh, dadaong yan. <coughs> Ay, nako. Ang lamig dito sa harap. Malamig din ba sa inyo?
Ang lamig dito. Naka-jacket pa ako. <laughs>
Number one na lang muna natin, ha? Yan.
Mommy, I can see cars. And the mountain.
Pero,
The mountain.
yan, lahat ng bus na yun, sasakayan.
Wait, wait, wait. Look at the mountain, guys. Look at the, look at that small little car.
Saan yung mga ano mo? Sabi mo yung ano? Tali.
Yeah, I should to do like this.
Mariko, saan mo nakita yung mga taling malalaki? Yes.
We have to smush in, everybody.
Ako pa talaga mangunguna. Oh yeah.
Oh, yeah.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah. Mommy, look, I can see buses. Oh, wait, I can see the ramp we're going. Kylie, I still remember. Tayo the little bus. Saying goodbye to
<coughs> Ano ba yan? Yan na.
Uh, is it time? Is it time? Mommy, is it time to get out now? I'm really excited, and I'm, and I'm really excited. I've been looking for, for it. But it doesn't matter, the speeches. It's perfect.
Montenegro Lines. Ako po ang kauna-una ang lalabas.
Opening, opening, Ninong, it's opening. It's opening, Ninong. Ninong, you must look.
Ninang is using headset.
Oh, I see.
She didn't hear you.
No, earphones.
Ah.
Pag may bakery, magsabi kayo, bibili tayong tinapay. Ay, gutom na gutom ako ay.
Mm.
What's a pinapay?
You already eat. Ah, cookies.
Cookies?
Oh, we eat cookies.
Kumain yan?
Ah.
Oh, pinakain ko.
Gutom na.
Saka soft drinks para
It's called peanut butter.
Alam mo, ang, pla- ang plano namin kumain ay magluto ng kung ano-ano.
para dumighay.
Bigla nga may P F P. Kaya hindi.
Ay, oo nga pa. Hindi kasi yung nasa isip ko kasing
Yay!
Oh.
hotdog at itlog, doon pa. Yung sinasabi kong hindi madaling mapanis. Saka
Ninang!
Kaya nga.
yung adobo paksiw.
Ninang! Look!
Si ate nga nagluto sa inyo ng tubig.
Ninang, look!
Hindi mabinuksan ng gasol.
It's already down.
Bukas ng bukas na, naubos na lang yung...
Ugay na yan.
<laughs> Sabi ko, dalawa yung gasol. Siyempre, kung sino mas malapit, yun yung bubuksan mo. Pinihit niya yung nasa malayo.
Dapat pala ano, dapat pala nag-init kayo ng tubig sa thermos.
Yung itlog sanang nilaga. Saka ano, hotdog.
Kaya nga eh.
Yun ang masarap yung biyahe pag ano eh.
Wala eh, naisama kasi niya ako eh. Ay, sinama ko kasi siya eh.
Pag, pag pauwi, pag pauwi, gano'n.
Ano? Really?
Yeah.